Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa iyo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Nais tutukan ng Marcos Administration ang pagpapalakas ng kolaborasyon sa pagitan ng gobyerno at ng cruise tourism industry. Kabilang na dito ay ang paglikha ng mga infrastruktura at pagbuo ng mga partnership para mapaunlad ang naturang industriya. Ang iba pang detalye panoorin sa report ni Rose Babiera.
Nais mas palakasin ni Pangulong Bongbong Marcos ang kolaborasyon ng gobyerno sa industriya ng cruise tourism sa bansa sa ilalim ng kanyang administrasyon. Ito ang imbitasyon na inihayag ng Pangulo sa mga lider sa naturang industriya sa kanyang talumpati sa Sea Trade Cruise o STC Asia 2024 na ginanap sa Parañaque City. Sa pamamagitan ng pagtitipon na ito, umaasa ang Pangulo na mas mapapatatag ang mga alyansa, mapapaigting ang diskurso at makakabuo ng ugnayan ang mga dumalo upang mas mapaunlad ang industriya ng cruise tourism. Nangako rin si PBBM na ang pamahalaan kasama ang mga regional partner nito ay nakasuporta sa lumalagong industriya. Tututukan aniya ng Marcos Administration ang paglikha ng mga infrastruktura gaya ng pagpapabuti ng mga pantalan at destinasyon ng mga cruise tour. Mahalaga rin aniya ang paglikha ng mga ugnayan sa lokalidad upang sa pag-usbong ng industriya ay kasabay ding uunlad ang lokal na komunidad. Kasama rito, binigyang diin ng Pangulo ang proteksyon ng kalikasan at pagpapanatili ng kultura. Matatandaang noong nakaraang taon, kinilala ang Pilipinas bilang Asia's Best Cruise Destination at World Cruise Awards. Nakamit din nito ang titulong Best Port of Call sa Asia Cruise Award. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kasado na sa darating na Lunes, November 18, ang pagproseso ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ng mga special permit applications ng provincial buses para sa darating na holiday season. Ang iba pang detalye tinutukan ni Val Gonzalez.
Mahigit isang buwan bago ang holiday season ay sinimulan na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pagtanggap ng mga aplikasyon para sa special permit ng mga pampasaherong bus na bibiyahe sa labas ng kanilang mga ruta sa Pasko at Bagong Taon. Sa abiso ng LTFRB, simula sa darating na Lunes, Nobyembre 18, ay maaari nang magsumite at magproseso ang regulatory agency para dito. Kabilang sa mga requirements na hinihingi ng LTFRB ay ang hindi dapat na lumampas sa 14 na taong gulang ang edad ng isang bus unit. Bukod dito ay kailangan tukuyin din ng mga operator ang mga partikular na address ng kanilang magiging terminal saan mang nais nilang ruta. Magkakabisa ang special permit sa Disyembre 23 hanggang Enero 3 na ng susunod na taon. Ang pagbibigay ng special permit ng LTFRB ay bahagi ng paghahanda sa inaasahang dagsa ng mga pasaherong uuwi sa iba't ibang mga probinsya ngayong holiday season. Para sa MBC TV Network News, ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, nabawasan naman ang index crime sa Pilipinas mula noong buwan ng Enero hanggang Nobyembre. Sa ulat ng Philippine National Police, kabilang sa mga nakitaan ay ang theft. Ang iba pang detalye tinutukan ni Mili Borja.
Bumaba sa 13.51% ang index crime sa bansa simula buwan ng Enero hanggang Nobyembre ngayong taon. Yan ang iniulat ng Philippine National Police o PNP, kung saan sinabi ni PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo na nasa 30,322 na insidente ng index crimes ang naitala sa mga nasabing panahon. Mas mababa ito kumpara sa 35,057 na naitala sa kaparehong panahon noong 2023. Kasama sa mga bumabang kaso ay ang murder, homicide, physical injury, rape, theft, robbery, vehicle theft at motorcycle theft. Dagdag ni Fajardo, bumaba rin ng 5.75% ang mga kaso ng cybercrime sa bansa sa ikatlong quarter ng taon. Iniuugnay ang naturang pagbaba sa index crime sa mga polisiyang ipinatupad ng pambansang kapulisan, gaya na lang ng intensified police visibility, intelligence-driven operations, community-based programs, at pakikipagtulungan ng mga ito sa iba pang ahensya ng pamahalaan. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Inilabas na ang 2024 Miss Universe Crown na sa kauna-unahang pagkakataon ay gawang Pinoy. Tampok sa historic crown na ito ay ang rare sea pearls na mula pa sa Palawan. Ang pangalan ng koronang susubukang masungkit at masuot ng ating pambato na si Chelsea Manalo, panoorin sa report ni Angelica Cosme.
Ipinakita na sa publiko ang gagamiting Miss Universe 2024 crown na proudly made in the Philippines sa isang event na ginanap sa Mexico. Ang Miss Universe 2024 crown na pinangalan ng Light of Infinity ay obra ng Jewelmer, isang Philippine-based international luxury jewelry company na siya rin gumawa ng Miss Universe Philippines crown noong 2022. Main feature ng corona ang Golden Hue South Sea Pearls na siyang pinaka-rare sa mundo kung saan hinaharvest pa sa mga baybayin ng Palawan. Pero ang pinakakapansin-pansin ay ang nag-iisang sea pearl sa gitna na tila isang araw na napapalibutan ng diamond rays. Ito na ang ika-13 korona sa kasaysayan ng Miss Universe pageant na susubukang masungkit ng pambato ng Pilipinas na si Chelsea Manalo sa Miss Universe Coronation Night sa darating na linggo, November 17. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Ganap ng batas ang Republic Act 12063 o ang Enterprise-Based Education and Training Framework Act. Ito ay matapos na lagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos ang batas na layong tugunan ang job mismatch at underemployment ng mga Pilipino sa Pilipinas. Ang iba pang detalye tinutukan ni Rose Babiera.
Nilagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos para maging ganap na batas ang Republic Act 12063 o ang Enterprise-Based Education and Training Framework Act. Layo ng batas na ito na tugunan ang isyu ng kakulangan ng formal na pagsasanay at job mismatch para sa higit na oportunidad para sa mga Pilipino. Target nitong pataasin ang kapasidad at kakayahan ng mga manggagawa at palakasin ang labor force para makasabay ang mga ito sa pandaigdigang pamantayan.
At its heart, the EBET Framework Act aims to provide Filipino workers with accessible and relevant skills training, bridging the capabilities of individuals with the demands of industry. By opening pathways to professional growth, employment opportunities, and entrepreneurship, we are answering the call for quality employment and fostering a globally competitive workforce.
Sa ilalim ng batas, isinusulong ng gobyerno ang pakikipag-ugnayan sa mga pribadong sektor para maglunsad ng mga training program na pasok sa pangangailangan ng mga industriya sa bansa. Dagdag pa rito, itataas ang tax incentive sa mga negosyong mag-iimplementa ng mga programa ng EBET, kabilang ang mga on-the-job trainings, apprenticeships at upskilling. Inaasahan ng Pangulo na sa pamamagitan ng batas na ito, patuloy pang gaganda ang lagay ng trabaho sa bansa, na nakitaan na ng pagbuti sa employment at unemployment rates sa nakalipas na 3 buwan. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera.
Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magtutulungan at palalakasin naman ng Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD at ng Philippine Information Agency o PIA ang paglaban sa fake news. Ito ay lalo na kung may kaugnayan sa impormasyon tungkol sa pabahay. Ang mga detalye sa balitang yan, tutukan sa report na ito. Nagsanib puwersa ang Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD at ang Philippine Information Agency o PIA sa paghahatid ng makatotohanang impormasyon at upang labanan rin ang fake news. Sa isang Memorandum of Understanding o MOU, nilagda nito ng dalawang upang palakasin ang kanilang partnership sa layuning ito. Ayon kay DHSUD Secretary Jose Rizalino Acuzar, importante na tama at totoo ang mga impormasyong ipararating sa publiko upang maging maalam sila na may gobyerno nga agapay sa kanilang mga pangangailangan, lalo na sa mga pabahay. Dagdag pa nito, dahil nauuso na ang deep fakes at fake news, malaking tulong ang naturang kasunduan upang labanan ang pagkalat nito. Samantala, binigyan diin naman ni Acuzar na susi ang tamang impormasyon at ang edukasyon sa tagumpay ng programa ng Administrasyong Marcos na Pambansang Pabahay para sa mga Pilipino program. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Samantala, target namang paunlarin ni Pangulong Bongbong Marcos ang edukasyon at training programs ng mga radiologic technologists sa Pilipinas. Ito ay bilang isa sa mga hakbang ng administrasyon na mapaunlad ang healthcare system sa Pilipinas. Ang mga detalye sa report ni Arnold Herrera.
Nakipagpulong si Pangulong Bongbong Marcos kasama ang Private Sector Advisory Council o PSAC upang pag-usapan ang pagpapaigting ng edukasyon at training program ng mga radiologic technologists sa bansa. Ito ay parte ng pagsisikap ng administrasyon na maging maayos at mas accessible ang healthcare system ng bansa. Ayon sa Pangulo, sa pagtutulungan ng gobyerno at ng mga pribadong sektor ay madaling makakamit ang mas epektibo at komprehensibong sistema ng pangkalusugan para sa mga Pilipino. Base na rin sa huling resulta ng June 2024 Special Professional Licensure Examination for Radiologic Technologists, 3 out of 41 examinees lamang ang nakapasa. Ibinida rin ng Pangulo ang 30% na idadagdag ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa mga benefit packages nito. Kaya't importante na handa at maayos ang sektor ng pangkalusugan upang mas epektibo nitong paglingkuran ang mga Pilipino. Samantala, tungkulin ng mga radiologic technologists na makita ang ating mga sakit sa pamamagitan ng mga x-ray machines at iba pang imaging equipment. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. 8 gold at 8 silver ang nakuha ng Team Philippines sa ginanap na Singapore Beach Tennis Tournament 2024. Kilalanin ng mga nagdomina sa nasabing tournament sa report ni Mili Borja.
Nakapag-uwi ng 16 na medalya ang Pilipinas sa ginanap na Singapore Beach Tennis Tournament 2024 sa Siloso Beach sa Singapore. 8 gold at 8 silver medals ang nasungkit ng Pilipinas. Nakuha ni Mark Crisosto ang gold sa men's singles, habang nasungkit naman ni Averil Sacapaño ang first place sa women's single. Ginto rin ang nakuha nina Arturo Victor at Thomas Mueller sa men's double. At dinomina rin nila Giselle Panado at Averil Sacapaño ang women's double. Wagi rin si Jenil Panado at Averil Sacapaño sa mixed doubles. Arturo Victor at Thomas Mueller sa men's doubles 40+ division. Sophie Sacapaño at Pimlapit Sukaw Pagchit sa women's double 40+ division. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Ann Curtis at Erwan Heussaff ipinagdiwang ang kanilang 7th wedding anniversary. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating showbiz Angel.
Bumuhos ang pagbati para sa mag-asawang Ann Curtis at Erwan Heussaff. Ang celebrity couple kasi pinagdiwang ang kanilang 7th wedding anniversary. Sa Instagram nga idinaan ng food content creator ang kanyang sweet message para sa TV host actress, kalakip ang ilang pictures together through the years. O mula na maging magkasintahan, higit isang dekada na ang nakalipas hanggang sa makabuo na ng kanilang sariling pamilya. Kung matatandaan, November 12, 2017 na magpalitan ng matamis na I do sina Ann at Erwan sa New Zealand. At year 2020, isinilang ng aktres ang kanilang first baby na si Dahlia. Kamakailan lang kinaaliwan sa social media at umani na ng halos 3 milyong views ang video na ipinost ni Erwan kung saan imbes na kanyang pangalan ay paulit-ulit itong ipinakilala as asawa ni Ann Curtis.
Asawa ni Ann Curtis. Asawa ni Ann Curtis, oh. Asawa ni Ann Curtis na, oh.
The secret's out.
Erin, Kwan.
She's telling everyone.
Asawa ni Ann Curtis.
Habang last September lang, pinabulaanan ni Erwan ang kumakalat na isyong hiwalay na sila ng aktres. Para sa DZRH TV, ito ng Showbiz Angel, Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.